Yes, good day mga boss. Yung huling vlog natin ay pinasadahan natin itong Tiaong Interchange. Itong uh, pinaka-exit ng Tiaong Interchange pag ikaw ay galing ng Maynila. Gawa ng ito ay meron ng buhos na dalawang linya ng samento papunta doon sa may box tunnel. Diyan sa may overpass na yan. At yung overpass na yan, ayan ang papasok at palabas ng expressway. At yan namang kaliwa at kanan natin yan, yan yung pinaka-expressway. Uh, yun yung huling vlog natin. At ngayon naman ay papasadahan natin itong uh, Tiaong Interchange nang tayo ay nakamotor. Dahil makikita nyo sa ating pagmumotor na sadyang napakaganda na nung kalsada. Uh, halos ito ay matapos-tapos na nga lang ay doon sa may mga dugsungan o doon sa may mga tulay ay wala pa itong buhos. Kaya pag napanood nyo ang video ito nang tayo ay nakamotor ay makikita nyo na sadyang ito ay halos patapos na. At ito nga yung ating huling vlog nung tayo o, o kaya naman ay kahapon, uh, January thirteen. Kaya sa mga hindi pa po nakakapanood ng video ko nitong January thirteen ay puntahan nyo po at ito po yung ating vlog. At siya makikita nyo yung kabuuan nitong video ito.
So ayan, yun yung ating update dito sa S L E X T R four Tiaong Interchange. Ibang klaseng update naman to. Pinasadahan natin. Nilatag na yun, no? Nabuhos ng saminto. Yung direksyon na papunta ng Bicol. Kanina, papunta na sana ako ng San Pablo. Tinamad lang ako, gawa ng makulimlim. Ay ngayon, ay tinatamad uli ako. Kasalubong ko na naman ang ulan. Ano kaya? Huwag na lang. Balik na lang ako. Kakatamad oh. Kulimlim na dun. Ay, nagbubuhos pala dun. Dalawa, tatlo. Ganda dito. Pagka kayo dadaan dito at ari-ari na. Napakaganda. Subukan ulit natin magpa San Pablo. Kung hindi na mahangin, pag mahangin, babalik na talaga ako. Hindi na ako tutuloy. Pinukumpleto na oh. Binuhusan na din to. Yan oh. Pantay na pantay eh. Ano kung hindi papantay eh, machine ang ginagamit. Pag bubuhos ay talagang pantay na pantay. Bubuhos na oh.
Nood kaya muna tayo. Makiusisa tayo dito. Ano? Ano pala yun? Ayoko lang tumigil. Baka yung masabihan. Dati nasabihan na ako eh, kaya ako nadala na. Nakatagpo ako ng supladong ano, engineer yata yun o ano. Basta, wag na lang. Hanggat makakaiwas tayo masabihan, iwas na lang. Basta tayo eh, ang paraan natin para makuha natin ito ng, ng video, pwede ganito, makiraan dito, tapos magpalipad ng drone. Ito, may vlog na ako nito mga boss. Ayan. At bago na naman tayo magtagal, ay dito ko na i-endingan ang video ito. At maraming salamat mga boss sa panonood ng ating video. Talaga namang mainit ang ating mga video. Talagang ay. Ito yung dati ng galawan nila, kaya nga lang ay ngayon lang natin nakukunan. Kung ano, kung yan ay babagal-bagal, eh hindi agad natin makikita yung mga nangyayari sa minto ang dala nun. Lalatag eh. Okay. Bye-bye na talaga mga boss. Bye-bye na. Bye-bye. Susunod na video po ulit. Salamat.
At yan ang update natin mga boss. Napakaganda naman talaga. Mula ground update at uh, update din sa pamamagitan ng drone ay napakaganda na. At kung talagang kung ano yung nakikita nyo sa drone, ayun din yung makikita nyo sa baba. At sadya naman pagka dinaanan natin yan ay napakaganda na at napakalawak. Iba din nga yung kuha natin sa taas at iba din yung kuha natin sa baba, lalo na pagka ito ay madadaanan natin. At saka pala mga boss, kung bago ka pa lang sa channel na to ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pag tayo ay merong bagong video. Kailangan po ay mag-subscribe kayo para kayo ay laging ma-update. Libre naman po yan, wala po yung kabayad-bayad, kaya huwag na kayong mag uh, dalawang isip na i-subscribe. Subscribe nyo na, libre, libre po yan, walang bayad para kayo ay laging updated. Matagal pa tayo magsama, magsasama-sama hanggang sa matapos itong S L E X T R four at saka meron pang S L E X T R five papunta ng Bicol, kaya subscribe lang kayo mga boss.